Hello guys, to this video mag-a-arrange ako ng mga gamit namin. Dahan-dahan ko na siya ipapak guys, yung hindi na ginagamit. <clears throat> May pasok sana ako ngayon kaso ayan, nag-snow. <laughs> Tapos ang dumi ng bahay. So hindi ko kailangan iwan. At yung anak ko medyo kimochiwarui siya, so yun. Magligpit na lang tayo ng mga gamit. Samahan niyo ako guys. Yung may naiipon ako na mga newspaper. Ano din ako, dito umaraw ako dito sa bahay ko. Kasi konti na lang yung stop na ako. Kasi hindi na lang ako kasi dito tapos. Kaso ngayon, hindi na ako kasi. Balik na lang. Guys, itatapon ko na kasi grabe ang dumi niya, hindi na siya matanggal. Ayan. Kasi tinapon bukas, so i-prepare ko siya para itapon siya bukas. Yan guys, magliligpit ako ng damit na naman. Kanina sa kitchen, dito na naman ako. Guys, may labahin pa ako, so <laughs> kailangan ko labhan. Ayan, ang buhay nanay dito sa Japan. Ayan. Kung nag-work ako ngayon guys, wala akong magagawa maya kasi pagod na ako. So, mag-washing tayo ng mga damit. Magsalang tayo ng ano guys, Guys, may labahin pa ako, so <laughs> kailangan ko labhan.
じゃあ、いただきます。
Ayan, ang buhay nanay dito sa Japan. Ayan. Kung nag-work ako ngayon guys, wala akong magagawa maya kasi pagod na ako. So, mag-washing tayo ng mga damit. Magsalang tayo ng ano guys,
じゃあ、いただきます。